Sa ginanap na FIBA World Cup nito lamang ay may isang player na binuhay sa kanyang laro ang nooy namayapang legendary player na si Kobe Bryant. Dahil sa kuwang-kuwa nga nito ang galaw ng ating idolo na si Black Mamba. Marami ang nagulat mula nang mapanood ang player na ito sa FIBA World. Maraming ang kumalat sa social media platform patungkol sa player na si Rondae Hollis Jefferson. At nagsimula nga ito nang ikumpara nga itong si RHJ sa haircut ng buhok, sama mo na rin ang nalalapit na itsura nito kay Black Mamba. Sa ilang taon nga nito na paglalaro sa NBA ay saka lamang nakita ang pagkakahawig nito kay Kobe matapos na magpagupit ito ng buhok. Isa nga sa mga dahilan kung bakit marami talaga ang nagsasabi na nahahawig ito kay Black Mamba, sama mo pa ang pagsusuot nito ng mahabang jersey sa paglalaro nito sa liga. Isa lamang ba itong coincident ang pangyayari na ito sa FIBA matapos pati ang numero sa jersey ni Black Mamba Kobe Bryant ay jersey number din ito ni RHJ sa FIBA World Cup? Maraming rumors na lumabas na baka talagang iniidolo ni RHJ itong si Kobe Bryant. Lalo ngang nakilala ang pangalan nito nang maglaro ito sa FIBA World Cup. Dito nga yan sa Manila dahil alam naman natin na napakaraming may nag-idolize kay Black Mamba Kobe Bryant, kaya ang daming mga komento at natuwa na sa muli ay nakita nilang maglaro sa ibang katauhan ang Black Mamba na si Kobe. Dahil mula sa dribbling skill nito at fadeaway jump, 3-point shooting nito ay iisipin mo talaga na sumanib dito ang legendary Black Mamba. Sa paglalaro nga nito sa Jordan ay maraming humanga sa laro nitong si RHJ at sa libo-libong tao na nanonood sa loob ng Araneta noon ay sinisigaw ang pangalang Kobe sa oras na hawak na ni RHJ ang bola. Nagpakita ito ng magandang performance sa paglalaro sa FIBA World at umiscore ng 39 points katapat ang bansa ng New Zealand. Tinalo nga lang sila nito sa huli. At ayon nga dito kay RHJ, matapos ang mga papuri sa kanya ay isang malaking karangalan sa kanya ang ikinukumpara sa isang legendary player na si Kobe. At ang nag-iisa nga lang daw ang pangalang Kobe Bryant sa buong mundo at ramdam nito ang pagmamahal ng crowd sa namayapang si Kobe Bryant at sigurado nga siya na si Kobe ay nasa kanya lamang tabi dahil nga isa rin ito sa kanyang idolo. At ang paglalaro niya sa FIBA kasama ang buong team niya sa Jordan ay one in a lifetime experience daw, lalo nga raw sa halos buong manonood sa Philippine Arena ay sinisigaw ang kanyang pangalan at kasunod naman ito ay ang pangalan ng legendary na si Kobe Bryant. Sa paglalaro ni RHJ o Rondae Hollis Jefferson, isa raw ito sa napakalaking pribilehiyo para sa kanya na ikumpara ang laro niya sa legendary player na si Kobe. Isa nga si RHJ sa mga player na inaasahan ng kanyang team sa Jordan at isa sa mga player na talagang bumuhat sa kanyang kupunan. Nagpakita ng magandang paglalaro at hindi sinayang ang pagkumpara sa kanya sa isang legendary player. Sa ilang taon nga nitong paglalaro sa NBA ay maganda rin ang mga ipinakita nitong performance sa kanyang mga naging team. Na-draft ito sa NBA sa team ng Brooklyn Nets mula 2015 to 2019 at na-trade naman ito sa team ng Toronto Raptors taong 2019 to 2020 at napagtapos nito sa Toronto ay nalipat naman sa team ng Portland Trail Blazers taong 2021. At ito nga lang taon ay naglaro ito bilang import sa team ng TNT Tropang Giga ng PBA to replace Jalen Hudson as the team's import for the 2023 PBA Governor's Cup. Marami na talagang pinasok na liga itong si RHJ na dahilan kung bakit naging malakas ang player na ito. At sa FIBA World Cup lang ito mas lalong nakilala sa ginawang mala Kobe Bryant na galawan sa loob ng court at sinuportahan ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming maraming salamat.